Eto na nga, mainit pa rin pinag-uusapan ang pagsampa ng kaso ni Bea Alonzo. Kaya naman, itong si Liza Soberano ay nirepost. Kaya ang ating tanong, ang topic for the day, okay lang ba ang pag-repost ni Liza Soberano sa demanda ni Bea Alonzo sa dati niyang manager na si Ogie Diaz?
Ayan, bunot-bunot na tayo.
Ayan, bunot-bunot na
At
Bunot, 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 bunot,
tayo.
ano, mas, wala na tayong time.
bunot. Isang lang.
Correct.
Oo. Di ba?
So, intindihin natin na ang haba, ah.
Ang haba-haba ng ano natin, ha, ng mga discussion natin
Oo, punong-puno,
Yes!
ngayon.
punong-puno kasi.
Punong-puno po kami ng mga videos, di ba?
Ayan, oo.
Talaga, in na in sa show. Anyways, para sa akin, no. Diyos mio. Ba't naman kailangan pang...
Ayan, pahinga ako.
Ah, yan nga. Bakit naman kailangan mo pang i-repost?
Okay, go.
Alam naman natin na merong, ay hindi maganda yung paghiwalay naman ni Ogie, ni Papa O at saka ni Liza na kahit hindi naman nagsasalta ng against si Ogie dito kay Liza, ay ang tatay nga ni Liza may sinasabing against pa kay Papa O, di ba?
Mm.
Pero yun nga, hindi dapat i-repost kasi sasabihin ng mga tao, ay, hindi repost niya, ibig sabihin ba, may galit pa rin siya sa dati niyang manager to think na ang laki ng nagawa ni Papa O sa karir ni Liza, na sasabihin ng mga tao, wala yung utang na loob, bakit kailangan pa niyang i-repost, di ba?
Talaga sa akin yung yes.
Yes.
Okay, go.
<laughs> Ano ba yan? For the sake of argument lang po ito, ha. Siyempre sabi mo nga hindi sila okay. Kaya para sa akin, okay na rin na i- i- i-post niya kasi maintindihan naman ng mga tao yun dahil hindi sila okay. Pero siguro yung pag-repost ni Liza Sobera- Soberano for the reason na sa kabuuan in general, not, not ano, siguro na not particular kay Ogie Diaz, siguro yung social media itself na parang pagbabalita ng mga ano, ng mga ano ba, nawawala ako ha?
Pagbabalita. Oo, parang ina-update niya, oo.
Pagbabalita, oo, na maging careful, oo, parang ganun ang take niya doon. So, sabi mo nga, hindi na sila okay. So, parang para sa akin, hindi na rin naman nakakapagtaka kung i-repost niya yon dahil hindi nga sila okay, di ba?
But siya hindi pa rin tama, di ba?
Oo.
Ang daming magre-repost, bakit siya pa?
<laughs>
Di ba? Sana inisip na lang niya, ay may nagawa rin naman kabutihan to sa akin si Papa O, yung dati ko manager, bakit kailangan i-repost mo pa? Parang isipin ng mga tao, may ibig kang sabihin sa ginawa mo. Kasi right, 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 right there, and then, eh, nirepost mo agad. O, mali.
Parang binura na rin naman ni Liza yun eh, di ba?
O, kung binura, si, so, kung binura niya, ibig sabihin na pa, isip din niya na mali yung ginawa niya, hindi niya dapat nirepost.
Parang hindi na sila okay talaga eh. Oo.
Pero alam mo mga friendship, ako na magsasalita ha,
Oh.
Ah, yes.
maybe ako, di ba?
Oo, go.
Ah, maybe.
Yes.
Alam mo, friendship, kasi tayo mga Pilipino, mano sa atin yung utang na loob eh, di ba?
Oo, oo.
Ah, correct.
Alalahanin natin, si Ogie Diaz, malaking parte ng karir ni Liza Soberano.
Correct.
Alam din naman natin dati na kahit pambili ng cellphone, pambili sa Divisoria, kinikwento ng dati niyang nakadiscover sa
Correct.
Yes.
kanya na parang tuwang-tuwa na siya sa unang kita niya sa commercial, nakabili ng mumarahing cellphone sa Divisoria, parang ganon.
'Di ba? So dapat kung ano ang mayroon ka ngayon, kung anong ano kung anong posisyon mo ngayon sa buhay, huwag mong kalimutan yung mga taong nakatulong sa career mo.
Correct. Utang na loob talaga.
Nga oo, ngayon kung may sama man siya ng loob, kung hindi sila okay ni Ogie Diaz, dapat deadma na lang siya, hindi na siya nakikialam, hindi na niya kailangang i-repost.
Hmm. Correct. Correct.
Base sa ano mo yan, friendship ha, sa side mo, 'di ba?
Ay, <laughs> yun sa akin, tama. Huwag i-repost.
Oo, pero sa kay, kay
Oh, sa'kin naman, sa'kin naman.
<laughs>
Maring Mildred naman, tayo kasi nasa malaya tayong bansa eh. Kung ano natin, kung anong gusto natin, di sige, i-post natin, i-repost natin.
Oo.
Kasi social media ko to eh, wala anong pakialam nyo, parang ganon, di ba?
Oo, oo.
At the same time, iba yung utak ni Liza, hindi naman, hindi Pilipino yung
Oo.
Yawa.
utak niya, di ba?
Oo, in tsaka inedma rin naman niya yung ano niya, eh.
Parang, oh, at the same time, friendship, sinasabi nga nila, baka hindi naman para kay Ogie Diaz yan, baka dahil daw kay Nanay Cristy.
In general, oo.
So, hindi natin alam, di ba? Kaya lang, siyempre, nandiyan si Ogie Diaz, so
Oo.
Oo, kasama siya.
parang ano, parang nakasama siya, di
Correct.
Oo, correct.
ba? Pero, kumbaga, eh ano ba naman kung yan ang gusto na, may magagawa ba tayo kung yan ang gusto niya? Parang ganon, di ba?
Correct.
So, nasa desisyon talaga, nasa pag- pag-iisip talaga ni Liza kung ano ang kailangan niyang gawin.
Hindi natin mapipigilan.
Hindi natin mapipigilan kung anong gusto niyang gawin.
Oo,
Ganon.
Yan.
pero mabilis lang wala na sa debate, agree naman ako na dapat hindi nare-repost, ha.
Oh, kasi nga sa aming mga Pilipino, ano pa rin tayo
<laughs> Oo,
Oo.
sa utang na loob.
yes.
Correct. Diba?
Ganon.
Oo.
So, anyways, kayo po mga classmates, sa tingin niyo ba, tama po ba yung ginawa ni Liza na nirepost pa ang post ni Bea Alonzo ng pagdemanda niya
<chuckles>
Hindi post.
kina Ogie
Post yung friendship ng
Repost,
ng
ano, ng,
repost.
post rep, na,
ng repost.
Repost.
hindi, sabi ko nirepost niya yung pinost ni Bea Alonzo.
Hindi, hindi nga si Bea ang nag-post friendship.
Ay, di ba si Bea?
Hindi si Bea.
Ayan.
Kumbaga, nasa Twitter yun na post ng isang website, tapos ni-repost niya.
Na, nila, ayan. Kung sa tingin nyo ba dapat ba yung ginawa ni Liza?
Okey.
<laughs> Ganun na lang, di ba?
<laughs>
Oo.
Ayan, comment, comment lang po mga friendship.
Oo.